Good evening everyone! Dahil panggabi tayo, papasok na naman tayo.
When I cannot find my place, and the world is too big.
Actually, ibang-iba yung boses ko, di ba minamanat ako? Sama talaga pakiramdam ko ilang araw na. Kanina galing ako ng clinic dito para malaman ko anong mga iinumin kong gamot kasi <clears throat> medyo masama eh.
In your arms I feel like I find a place to be, the better version of me.
<laughs> Ayan, niresetahan nga ako, ang dami oh. Sipon lang at saka, yan.
Love the way you love me.
Sipon lang at saka sakit ng ulo, ubo.
The words I love you are not strong enough to tell you my love.
Pero ang daming nireseta. <laughs> So, kailangan natin kumain para makainom ng gamot yan. You see that guys?
I give you all my life, give you all my heart.
Kain pa po tayo. Kakaflex ko lang. Bumili nga ako kanina ng tinatawag na tiyak dito sa Japan.
Never once look back. I give it all to you.
So, meron pinakamaanghang nito kaya yung bumili.
I give you all my heart. I give you all my life.
Yung akin kasi
Never once look back.
aratilis or saka okra.
I give it all to you.
So, toppings lang natin yan.
You don't care about my flaws.
Kasi kailangan natin kumain at ika nga, diba?
You say you love it all, no matter what I do.
Kailan may laman ang tiyan bago uminom ng gamot.
No matter how many times I fall, you're always there to catch me.
Minsan kasi nagbabago talaga yung kalagayan ko rin. Kasi galing sa mainit na panahon, biglang lalamig.
You're always there for me.
So kung hindi ka talaga sanay at mabibigla din yung katawan mo, talagang
The words I love you
kakaganito yung mararamdaman mo.
are not nearly enough to tell you my love.
So, kain lang tayo. Protocol!
I give you all my heart, give you all my life.
Lord, maraming salamat. God bless us po. Kay Lord Jesus. Kain po tayo. Gracias.
Never once look back.
Ayan.
I give it all to you. I give you all my heart, give you all my life. Never once look back.
Tapos, pwede mo siyang microwave lang.
I give it all to you.
Mabilis lang din kasi siya.
Oh, I give you my heart, give you my life. Never once look back. I give it all to you.
So, maraming salamat nga pala sa lahat.